Magandang araw sa atin lahat mga guys. Ito, naging problema nito, SYM SYM 110 blackout. Halos lahat ng accessories niya wala. Starter, busina, flasher. Halos lahat ng kanyang mga ilaw sa kanyang dashboard ay wala. So, ito yung kanyang naging problema. Pagka naka-encounter kayo ng mga ganito, umaandar naman pero wala yung kanyang lahat ng accessories. Ay una i-check nyo, gamit kayo ng ating digital. Set nyo lang sa 20 volts dahil 12 volts yung ating itetest. Okay, maganda naman yung supply ng ating battery, nasa 12.92 naman siya. Pag test light naman yung gamit nyo, ipit nyo lang yung ating ground sa ating ground at yung positive sa isang paa ng ating test light. So, okay naman yung supply. Pagka okay yung ating battery at may laman naman, sunod yung gawin itong kanyang fuse. Madalas kasi na pagka busted kasi itong fuse ay talagang mawawalan lahat ng supply yung ating accessories. So magkabilaan dapat ang ating pang-test sa ating fuse para malaman natin kung busted nga ba o buo pa rin yung ating thermal fuse. Dapat umilaw yung ating test clip na sa ground. Then dapat umilaw, magkabilaan itong ating fuse. So okay. Okay naman, umiilaw. So ibig sabihin buo pa yung ating thermal fuse. Okay naman yung kanyang battery, then yung kanyang fuse. So sunod natin itong kanyang ignition switch. So kailangan natin kalasin yung kanyang flarings para makita natin yung kanyang mga wirings. So tara, alisin natin yung kanyang flarings. Babaybayin lang natin itong kanyang ignition switch hanggang sa marating natin yung kanyang socket, then paghiwalayin natin yung kanyang socket sa may dugtungan para may check natin yung kanyang wires. Okay, may apat tayong wires dito. Green, ito yung kanyang ground, at yung kanyang red, yung kanyang positive, yung galing sa ating battery, at yung ating black na may lining na white, yun yung ating kill switch, at yung ating pure black ay yung ating accessories. Ang i-check natin dito ay yung kulay red, yung galing sa kanyang battery. Yung galing mismo sa kanyang battery, dadaan sa fuse, yun yung i-check natin, kulay red. Yung isang paa ng ating test light nasa ground ng ating battery. Then, tusukin natin tong kulay red. Dapat magkaroon ng supply tong ating red. Umilaw tong test light. Parang wala ah. Wala talaga. Ito yung problema. Yung kulay red, wala, walang supply, wala tayong makitang supply.
So gawin natin, balatan natin yung kulay red, baka nagka-erosion lang dito sa may socket. So nabalatan na natin, check natin ulit. Wala talaga. So wala siyang supply. So ibig sabihin, possible na pumutok yung ating positive o yung kulay red sa ating may harness. O putol yung ating wire. Ang pinakamadaling gawin dito, balatan natin tong isa. Itong kulay red mga guys. Then maglalagay tayo ng extra wire. Ilalagay natin dito sa may kulay red. Dudugtong natin. Ito yung magsisilbing wire niya papunta sa kanyang battery dahil putol yung ating kulay red. Ito yung pinakamadaling paraan para hindi na natin bubungkalin pa yung mga wire na madami dyan sa loob ng ating motor. So ayan. Pagka naidugtong nyo yung ating wire, yung ating extra wire sa kulay red, pagapangin lang natin siya pupunta dito sa may ating fuse, dito sa kanyang battery. Itong ating inilagay na extra wire ay kakabit natin dito sa kanyang pagkalampas ng ating fuse para mas sigurado. I-test light natin yung walang ilaw na doon natin siya ikakabit o idudugtong para dumaan siya sa fuse. So ito, walang ilaw. Ito, meron. So yung wire natin na dinugtong natin sa kulay red galing sa kanyang ignition, dito natin siya idudugtong dito sa pagkalampas ng fuse, yung hindi umilaw, para safe na safe yung ating motor. So idugtong lang natin, then try na natin mamaya.
So try na natin.
Kung napansin nyo, may ilaw na siya, oh, yung kanyang neutral. At pwede na rin yung kanyang electric starter. Halos lahat gumagana na. So
Okay na mga guys, maraming salamat at sana may natulong naman ako kahit paano.